Sobrang alala ko noon. Kasi, syempre, di ba, magtatrabaho, ang daming nawalan ng trabaho ng pandemic. So, maswerte pa rin talaga ako. Akala ko magiging question to sa pagpasok ko sa new employer ko noong 2020. And then, ayun na nga. Ayan, ang nagpakita, kung nababasa nyo, medyo ano, parang nadugtong kasi yung remarks na word, yung word na remarks at saka yung ano to, remarks, tapos yung CHED Scholar under the Study Now Pay Later Plan or SNPLP with financial obligation. With financial obligation for academic year.